Tayo. May gas ba yung kamay ko? Wala. May pintura? Wala.
Sabon ka.
Nagsabon na ako eh.
Wala na amoy.
<laughs> Wala eh, ano, dahil ko pintura, naghugas ako eh. Naghugas ako dyan, eh, bago ko lutuin yan eh. O guys, ito yung luto ko ah, native na manok. Yan. Inadobo yan tapos saka 285 yan, yung native na manok, Batangas. Yan. Ayan naman yung binili ng misis ko eh. Yan ah. Lettuce, kamatis oh. Na may okra tayo dito, kuluntoy na. Kung anong tanda ng tano, tanda na rin ng ano yung kumuluntoy nung pinirito oh. Ano, sarap to, sawsaw mo rito oh. Yan. Sarap. Kasi higop ko rito.
Puno na to, ano, pag wala ng ganyan.
Alin?
Puno na.
Oo! Oh! Una na yun. Misis ko, magkakanta na naman, oh. Araw ng linggo, magkakanta yan, oh. Sinearch mo na rin to?
Di, makabaterya yan.
Oo nga pa, no? Tama.
Kaya nga papatay-patay yung pag ano.
Sige, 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 sige. Kumain na tayo, kumain na tayo. O guys, umpisa na natin ang pagkain bago bumalik sa pagtatrabaho. Ako lang mag-isa magtatrabaho. Kumain ka nito, ha. Alam mo, masarap to kung kinakamay. Sinabi nga na ano, basta't manok, hindi kinukutsara yan. Kinakamayan kahit marami pang tao. Dahil kasi tumatalsik, ito yung <laughs> gano'n yan. Tumatalsik yan. Ako, puta, lalo, lalo doon sa may harapan ng ano, Aguinaldo, kay Manang. Mga dalagita rin, mga estudyante. Pag kamay, talsik yung ano, yung manok. <laughs> Ay, pag tinidor, talsik yung ano, <laughs> dahil nakikita. Kain na ng alas 12. Harap Aguinaldo, labasan ng mga estudyante. Yan, kain tayo, guys. Yan ang pinaka-the best dyan. Get Pax. Yan. Yan. Ah. Sabi. Magdasal ka muna. Nagdasal pa si Ate Janet. Ano tayo? Ano tayo?
Wala sa ito.
Mahaba na.
Oh, sige.
Ano ba? Kakin ba? Sarap ng native. Hindi naman katulad ng manok namin kasi kinakain niya.
Ito yung itik to.
Ano naman sa Inday? Nagawa mo ignorante sa inyo. Ano ikot bang ganyan? Haba na. Hmm? Hindi ito lamesa namin, hindi guys. Dalawa-dalawa yung lamesa, yun, oh. Dalawa-dalawa yung lamesa, ha. Meron pa lamesa rito. Dito sa asawa ko. <laughs> Tatlo-tatlo yung lamesa. Meron pa doon sa rooftop. Mahaba. Pagdating na anak ko yun.